May mga kwento sa probinsya ng Quezon na hanggang ngayon ay binubulong pa rin ng mga matatanda tuwing sasapit ang gabi. Mga kwentong hindi basta katang-isip, kundi mga pangyayaring sinaksihan mismo ng mga taong hanggang ngayon ay takot pa ring ikwento. Sabi nila, kapag naramdaman mong may malamig na hangin na dumaan sa tabi mo, kahit walang bintanang bukas, kapag may naririnig kang mahina pero paulit-ulit na tawag ng pangalan mo tuwing hating gabi, at kapag unti-unting nanghihina ang katawan mo ng walang dahilan, posible na hindi lang basta sakit yan, kundi may nagkukulam na sa'yo. Bago tayo magsimula, kung gusto mo ng mga kwentong katatakutan, huwag mong kalimutang mag-subscribe dito sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong kwentong katatakutan na aking ibabahagi. Ito ang kwento ng isang pamilya mula sa Quezon. Isang kwentong totoo na nag-ugat sa inggit, galit, at sumpang hindi mo kailanman gugustuhing maranasan. Ako po si Joy, nakatira sa isang maliit na baryo dito sa Quezon. Simula pagkabata, dito na ako lumaki tahimik, mapayapa, at halos magkakakilala ang lahat ng tao. Pero lahat ng yan, nagbago nang dumating sa buhay namin si Aling Dory. Si Aling Dory ay matanda na, laging nakaitim, at bihirang lumabas ng bahay. Ayon sa matatanda, siya raw ang dating albularyo ng baryo. Pero dahil sa isang insidente, tinanggalan siya ng tiwala ng mga tao. May mga nagsasabing isa raw siyang mangkukulam, pero hindi ko noon pinaniniwalaan. Hanggang sa ako mismo ang nakaranas ng hindi maipaliwanag na takot. Nagsimula ang lahat noong isang gabi ng Biyernes. Pauwi ako galing tindahan. At habang naglalakad sa madilim na daan, napansin kong tila may matang nakatingin sa akin mula sa lumang bahay ni Aling Dory. Noong una, inisip kong imahinasyon ko lang. Pero nang muling dumaan ang liwanag ng poste, nakita kong may anino sa bintana, aninong tila kumikilos. Pero walang mukha. Pagdating ko sa bahay, bigla akong nilagnat. Parang nilalamig pero pinagpapawisan ako ng todo. Sabi ni Mama, baka pagod lang pero alam kong may kakaiba. Tuwing ipipikit ko ang mga mata ko, nakikita ko ang aninong iyon nakatingin lang, nakangiti ng marahan, at parang hinihintay akong bumigay. Kinabukasan, may nangyaring kakaiba. Lahat ng manok namin, patay. Wala namang bakas ng hayop, pero may marka sa lupa parang bilog na may mga tandang hindi ko maintindihan. Nagtaka si Papa, pero si Mama, iba ang tingin. Tahimik lang siyang tumingin sa akin.
Huwag mong pansinin, baka lalo kang mapansin pabalik.
Simula noon, nagsimula akong makaramdam ng kung ano-anong sakit. Bigla na lang sasakit ang tiyan ko, parang may gumagalaw sa loob. Tuwing hating gabi, may naririnig akong kaluskos sa labas ng bintana. Minsan, may babaeng tinig na mahina, pero malinaw kong naririnig na tinatawag ang pangalan ko.
Joy.
Parang may malamig na hangin na dumarampi sa tenga ko tuwing maririnig ko yon. At sa tuwing sisilip ako sa bintana, wala naman akong makikita. Maliban sa isang maliit na bote sa may pinto, bote na may lamang buhok at piraso ng kuko. Hindi ko alam kung anong kasalanan ko. Pero pakiramdam ko, may taong galit na galit sa amin. At sa bawat araw na lumilipas, mas lalo kong nararamdaman na may humihigop sa lakas ko. Hanggang sa isang gabi nakita ko siya sa ilalim ng liwanag ng buwan. Nakatayo si Aling Dory sa tapat ng bahay namin nakangiti. Hawak ang isang maliit na manika na kamukhang kamukha ko. At mula noon, nagsimula na ang sumpa. Simula noong gabing nakita ko si Aling Dory sa tapat ng bahay namin, hindi na ako nakatulog ng mahimbing. Tuwing pipikit ako, parang naroon pa rin siya sa labas. Nakatingin, nakangiti. Minsan, kahit gising ako, parang nakikita ko siya sa gilid ng paningin ko, dumadaan sa pagitan ng mga puno. Sumusunod saan man ako magpunta. Sinubukan naming huwag pansinin. Pero habang tumatagal, mas lalong lumalala ang mga nangyayari. Isang gabi, nagising ako sa kaluskos mula sa silid ni Mama. Dahan-dahan akong lumapit at mula sa siwang ng pinto, nakita kong may nakaupo sa sahig. Si Mama, hawak ang rosaryo, nanginginig. Sa harap niya, may kandilang kulay itim.
Ma, anong ginagawa mo?
Ngunit bago pa siya sumagot, biglang napundi ang kandila at dumilim ang buong kwarto. Kasabay nun, may boses na huminga sa tenga ko. Mahina pero malinaw.
Hindi mo siya maililigtas.
Pagbukas ng ilaw, wala na si Mama sa sahig. Nakita ko na lang siyang nakatayo sa sulok, tulala, at nakatingin sa akin na parang ibang tao. Kinabukasan, ipinatawag kami ni Tia Felicia, ang kapatid ni Mama, na matagal nang nakatira sa kabilang baryo. Pagdating namin doon, agad niyang sinabi,
May gumagalaw na kulam sa inyo. Hindi yan basta sakit, Joy.
Si Aling Dory po ba?
Tahimik lang siya pero yung titig niya, malinaw ang sagot. Ipinakita niya sa akin ang isang maliit na papel, parang lumang resibo na may nakasulat na mga simbolo at pangalan. Nasa gitna noon ang pangalan ko.
Natagpuan 'yan ng pinsan mo sa harap ng bahay niyo. Ginamit kang alay sa galit ni Aling Dory. May ginawa raw ang tatay mo noon na hindi niya napatawad.
Hindi ko alam kung anong ibig sabihin. Si Papa ay tahimik na tao, bihira makipag-away. Pero nang marinig niya ang pangalan ni Aling Dory, bigla siyang natahimik. Pag-uwi namin, nagkulong siya sa kwarto. Narinig ko siyang umiiyak. Mula noon, nagsimula ng manghina si Papa. Hindi na siya pumapasok sa trabaho. Araw-araw may sugat siyang lumalabas sa katawan, parang kagat ng hayop. Pero ang pinakakatakot, sa tuwing titingnan ko siya, may itim na usok na parang lumalabas sa bibig niya tuwing humihinga. Sabi ni Mama, kailangan naming humanap ng tulong. Pero tuwing susubukan naming lumabas ng baryo, bigla na lang masisira ang sasakyan o maglalagnat ako ng mataas bago pa kami makaalis. Parang may pumipigil. Hanggang sa isang gabi, biglang may kumatok. 3 beses. Mabagal, mabigat. Pagbukas ni Papa ng pinto, walang tao. Pero may iniwang isang bagay sa sahig, isang kahon, na may laman mga uod, pako, at buhok ni Mama. At sa ilalim ng mga iyon, may papel na may sulat kamay. Hindi pa tapos ang kabayaran. Hindi ko na alam kung hanggang kailan ko kayang itago ang bigat sa dibdib ko. Ang mga nangyayari sa amin ay parang bangungot na hindi nagigisingan. Matapos naming makita ang kahon sa pinto, ramdam ko na lumalalim ang sumpa. Si Papa, halos hindi na makalakad ng maayos. Tuwing dumarating ang gabi, parang may itim na anino na palaging sumusunod sa kanya, humihinga sa kanyang likod. Minsan, naglakad ako palabas ng bahay at nakita ko si Aling Dory sa gilid ng aming bakuran. Hawak niya ang isang lumang libro. Sa bawat pahina na binubuksan niya, parang may mga pangalan na sumisilip mula sa itim na tinta, pangalan namin, pangalan ng aming pamilya, pangalan ng mga kamag-anak. Nahulog ang libro at tumalon ang isang pahina na malinaw na nakasulat. Ang kasalanan ay kailangang bayaran. At sa isang iglap narinig ko ang boses ni Papa. Noong bata pa ako, tinulungan ko siyang makalaban sa baryo pero hindi ko alam na may na-injure siya at nagalit. Ngayon alam ko na ang lahat ay may dahilan. Ang galit ni Aling Dory ay hindi basta-basta. Ito ay galit na nagmula sa pagkakanulo at pagdurusa. At kami ang nagiging biktima nito. Simula noon, hindi na lang si Papa ang apektado.
Si Mama, ako, pati ang kapatid ko, unti-unti rin naming naramdaman ang kakaibang sakit at panghihina. Tuwing hating gabi, may bumabalot na malamig na hangin sa loob ng bahay at parang may mga kamay na humahawak sa ating katawan. Pilit binabaluktot ang ating kaluluwa. Minsan, habang natutulog ako, bumangon ako at nakita ko si Aling Dory sa tabi ng kama ko. Nakangiti, hawak ang manikang kamukha ko at dahan-dahang binulong.
Hindi mo pa naiintindihan? Hindi pa tapos.
Mula noon, natutunan naming maging tahimik. Bawal magalit, bawal sumigaw. Bawat kilos namin ay sinusukat at binabantayan. Kahit sa simpleng pagkain, may bakas na siya. Kung may ulam na hindi niya gusto, kinabukasan, ang sino mang kumain noon ay magigising na may sugat o sakit sa katawan. At ang pinakamatindi, isang gabi, nawalan ako ng malay. Pagkagising ko, nasa gitna ako ng gubat, walang liwanag. Habang nakatayo si Aling Dory sa harap ko, nakangiti at hawak ang libro. Binulong niya,
Ngayon, simula na ng iyong pag-unawa.
Ngayon, naramdaman ko na hindi na kami ligtas. Hindi lang si Papa ang apektado, hindi lang ako o si Mama. Parang buong bahay namin ay naging larangan ng sumpa. Isang gabi, habang natutulog ang lahat, nagising ako sa malakas na tunog ng kaluskos sa sala. Ang ilaw ay kusa ring nagpatay. Sa dilim, naramdaman ko ang malamig na hangin. Mas malakas kaysa dati, at tila may humahaplos sa akin mula sa lahat ng direksyon. Pagtingin ko sa bintana, nakita ko si Aling Dory. Nakatayo sa labas, kasama ang mga aninong parang umaaligid sa kanya. May mga itim na mata ang mga aninong iyon. Walang pagkatao, at parang naglalaway sa galit. Biglang tumalon ang isa sa mga anino at pumasok sa bahay. Umikot-ikot sa bawat kwarto at sa bawat silid na dinaanan nila, may natutulog na biglang gising na may marka sa balat, parang sunog, ngunit malamig at malalim. Narinig ko ang boses ni Aling Dory sa gitna ng dilim. Malakas, matinis, at hindi matanggihan.
Hindi nyo pa naiintindihan. Kailangang maramdaman ninyo ang bawat galit na naipon sa akin.
Tumakbo ako sa kwarto ni Mama. Siya ay nanginginig at nakatitig sa kisame.
Joy, tumakbo ka. Huwag kang magpikit.
Ngunit bago pa kami makaalis, may dumampi sa aming mga paa.
Mga kamay na malamig parang yelo, hinila kami pababa sa sahig. Nang sumigaw ako, parang tumigil ang hangin. Hindi naririnig ang kahit anong tunog, maliban sa pagtawa ni Aling Dory. Sa labas ng bintana, nakita ko ang mga anino nakasakay sa hangin, papasok sa bawat sulok ng bahay. Ang kanilang mga mata ay itim, walang kibo. At ang mga ngiti nila ay parang punong-puno ng galit. Pilit kong iniwasan ang tingin sa kanila. Pero alam kong nakikita nila kami. Alam nilang natatakot kami at iyon ang nagpapalakas sa kanila. Sa gitna ng kaguluhan, si Papa ay bigla na lang humiga sa sahig, parang nawalan ng lakas. Si Mama ay yumuko sa aking harap at binulong.
Kailangan nating alamin ang lihim ng libro niya bago pa tayo tuluyang lamunin.
At sa puntong iyon, alam ko na hindi na lamang ito simpleng galit o inggit. Ang sumpa ni Aling Dory ay literal na umaatake sa aming kaluluwa. Unti-unting kinukuha ang aming lakas. At walang sino man ang makakatakas kung hindi namin hahanapin ang paraan upang baliktarin. Matapos ang ilang gabi ng walang tulog, walang kibo, at walang kapayapaan, napagpasyahan naming harapin ang lihim ng libro ni Aling Dory. Pinuntahan namin muli si Tia Feli at sa gabing iyon, ipinakita niya sa amin ang mga sinaunang ritual na maaari naming gawin upang mapahina ang sumpa.
Hindi ito basta-basta. Kailangan niyong harapin ang galit niya at sabay ninyong dadalhin ang inyong tapang at pananampalataya. Kung titigil kayo, hindi na kayo makakaalis sa sumpa.
Sa gabing iyon, habang nakaposisyon kami sa loob ng bahay, muling dumating si Aling Dory. Ngunit ngayon, handa na kami. Bitbit namin ang libro at ang mga ritual na itinuro ni Tia Feli. Binuksan namin ang libro at sinimulan ang dasal. Habang humihinga kami ng malalim at pinipilit itago ang takot. Ang hangin ay dumami, mas malamig, mas mabigat. Ang mga anino ay dumapo sa bawat sulok at narinig ko ang malakas na tawa ni Aling Dory. Ngunit habang nagdarasal kami, tila unti-unti silang naglalaho, parang nasusunog sa liwanag ng aming pananampalataya. Isang huling sigaw ang narinig ko. Mahina ngunit puno ng galit at lungkot.
Hindi ninyo ako matatalo pero pipilitin ko pa rin kayong tandaan.
At pagkatapos, tahimik. Ang malamig na hangin ay nawala. Ang mga anino ay hindi na nakikita. Si Papa, si Mama, at ako nakaupo sa sahig, nanginginig, ngunit buhay. Ang sumpa ay hindi basta natatapos sa galit lamang ng isa. Kailangan itong harapin at kailangan mong lumakas sa paniniwala mo sa kabutihan. Ngayon, sir, hindi pa rin ganap na nawawala ang takot. Tuwing gabi, nararamdaman ko ang bahagyang lamig na dumadaan sa bahay, paalala na mayroong hindi nakikita sa paligid. Pero sa ngayon, ligtas kami at alam ko na sa pamamagitan ng tapang, pananampalataya, at pagkakaisa ng pamilya, kahit ang pinakamalupit na kulam ay maaaring mapahina. Ito ang aming kwento. Tunay, nakakatakot, at mula sa puso ng baryo ng Quezon. Sana po, sa pagbabasa ninyo nito, maiparamdam ko rin ang takot at pag-asa sa parehong oras. At iyan po ang buong kwento ng sumpa at galit ni Aling Dory mula sa Quezon. Isang kwento ng katotohanan, ng takot at ng galit na hindi basta-basta napapawi. Ngayon, alam natin na kahit sa tahimik na baryo, may mga lihim at sumpa na nag-aabang sa bawat sulok at minsan, kahit hindi mo nakikita, ramdam mo na ang kanilang presensya. Kung naramdaman ninyo ang kilabot at lamig sa katawan ninyo habang binabasa ang kwentong ito, tandaan. Sir, hindi kayo nag-iisa. Marami pang kwento sa paligid natin na naghihintay na maibahagi at maaring mas nakakatakot pa kaysa sa aming karanasan. Muli, kung gusto mo ng mga kwentong katatakutan, huwag mong kalimutang mag-subscribe dito sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong kwentong katatakutan na aking ibabahagi. At sa susunod na gabi, baka may bagong lihim at sumpa na ating tuklasin.